Baka doon ano, baka doon pahalagahan ako, takot mawala ako, baka doon itrato ako ng tama. <laughs> Kayo guys ha, maging loyal kayo sa mga partner niyo dyan. Naglalakad ako kasi puntahan ko yung... May ganito ba kayong jowa guys na magsiselos na lang sa bakla? <laughs> Sa bakla pa talaga siya nagsiselos. <laughs> Ayun nga. So dahil nga nagagalit na siya, so pinapamigay ako guys sa bakla pa. So syempre, ano naman tayo, <laughs> lalo natin galitin. Papunta na ako doon sa work niya. So naglalakad lang ako. Ayun. Galit na galit si auntie mo. Pinamimigay ako sa bayot. <laughs> Sa bayot na daw ako guys. Diyos ko! So malamang ano yun. Malamang galit siya. Sabi ko ba naman, sige. Baka doon ano, baka doon pahalagahan ako. Takot mawala ako. Baka doon itrato ako ng tama. <laughs> Update ko kayo guys. Ika-crop ko na lang yung mga chat ko sa kanya. Mga reply niya sa akin, galit na galit. <laughs> Bye-bye. Grabe guys, galit na galit na. Hindi na siya uuwi. Ayaw na niya ako makita. <laughs> Guys, nandito na ako sa sulok-sulok. So, dyan siya nag-work sa gas station. Hindi ko alam kung siya yung nagkakarga ng ano. <laughs> Hindi ko alam kung siya nagkakarga ng kotse. Kinakabahan ako guys. Mukhang mapapaaga ako mapunta kay San Pedro. <laughs> Ay, gago. Hindi ko alam kung saan siya. Ayun, ayun siya guys. <laughs> Ayun siya guys, nakatambay. Kawawa naman. Kawawa ako, parang sinakloban ng langit. <laughs> Ano? Ha? Tama ang hula. <laughs> Hindi ako pinapansin. Hindi din ako sinisi.
Hindi ako pinapansin. Hindi ako pinapansin. <laughs> Na-broken tuloy ang auntie niyo. Parang matutulog ako mamaya sa labas ng bahay sa kagagawan ko. Parang katabi ko yung asong madaming garapata sa labas. <laughs> Hindi siya nalapit sa akin guys. <laughs> Galit na galit. <laughs> Ano ba naman kasi yan? Hindi naman ako maghahanap. Diyos ko, kahit maraming kulang. Kahit ka marami ka pang kakulangan dyan. Kayo guys ha. Maging loyal kayo sa mga partner niyo dyan. Kasi mahirap yung ganon na nagkakaproblema kayo. Hahanapin mo yung mga pagkukulang niya, hahanapin mo doon sa ibang tao. Kasi hindi naman na porket nakahanap ka ng iba, eh, yung pagkukulang na yun, eh, hindi mo na ma-experience sa ibang tao. So, vice versa lang yan guys. So, ayun, maging faithful sana tayo sa mga partner natin. So, may pagkukulang man, sabihin natin sa mga kasama natin, sa partner natin. So, at least, mapulpil nila yung pagkukulang na yun. Hindi yung i-reason out natin na nagkulang ka kaya ako nagloko, kaya ako naghanap. So, maling-mali yun guys. Yun lang. Some piece of advice lang. <laughs> Stay faithful kasi wala namang mawawala kung magiging loyal tayo sa mga taong mahal natin. Kasi tao din naman yan sila guys na they deserve to be loved na walang kahati. Genuine ba? Na walang, hindi ka mag-hesitate na ibigay yung love na nararapat para sa kanila. So, ayun lang. So far, hindi pa ako nilalapitan dito. Usually kasi pag napunta ko dito, binibigyan niya ako ng upuan. Pinauupo ko sa silya. So ngayon, ayan, dito tayo nakaupo <laughs> sa semento at hindi tayo pinapansin. Gawa nga nung, ayun yung ginawa ko. <laughs> Paano magsiselos ba naman sa bakla? Eh, natutuwa kasi ako dun sa bakla guys. So, sinearch ko yung page ng bakla vlogger kasi siya. And then, pinollow ko, then nag-comment ako dun. Which is, nagbablog din naman ako ng, nagbablog din naman ako. So, ano lang din naman yun. Parang give and take, ganun. Pag pinollow mo, papollow ba ka, di nag-gain siya ng followers, nag-gain ka rin ng followers. So, vice versa lang. <clears throat> Wala namang masama doon. So, hindi ko alam guys, bigla siyang tinoyo at pati yung bakla ay pinagsilosan ko. <laughs> So, <laughs> So, ayun. Kailangan ko munang manuyo dahil sa kagagawan ko. Ayun, ayoko lapitan. <laughs> Sumusulyap-sulyap lang pero masama yung tingin. Ayun, maging faithful na lang sana tayo sa mga partner natin kasi once lang din naman, once in a lifetime, maging totoo tayo sa mga tao mahal natin. Ayun. Hindi porket nahanap ko yung kulang sa iba, eh, perfecto na. Kasi hindi naman laging puro saya lang. Darating at darating din. Darating at darating din talaga sa pagkakataon na marami kayong hindi pagkakaunawaan. So, sana pag dumating yung time na gano'n na marami ng mga hindi na pinagkakaunawaan, eh, pag-usapan. Pag-usapan hanggat kayang ayusin, ayusin. Hindi, basta andun pa rin yung respect sa partner nyo na kahit pa hindi kayo magkaintindihan, lagi kayo nag-aaway, toxic, ganun. Manatili pa rin yung faithfulness kasi hindi naman nabibili yung faithfulness. So, libre lang naman yun. At kahit sino, pwedeng gawin yun kung willing talaga na maging faithful sa partner nila. So, ayun. Hindi naman din ako perfecto, guys. Nagkamali din ako before. At tinatama ko naman yun. <clears throat> So, ayun. Stay faithful. Bye-bye. Manunuyo pa ako.